Virgo, ngayong araw ang gabay ay nagpapahiwatig na maghinay-hinay ka sa paghahanap ng bagong pagkakakitaan. Bagamat tila may mga oportunidad na nagbubukas, mas makabubuti kung itutok mo muna ang iyong atensyon sa kasalukuyang trabaho o negosyo. Ayon sa pahiwatig ng gabay, ang iyong pagsisikap sa kasalukuyang gawain ay magbubunga ng tagumpay sa hinaharap, lalo na sa aspeto ng trabaho. Kung mayroong maliit na negosyo o side hustle na pinaplano mo, ngayon na ang tamang oras upang ito'y simulan. Huwag magdalawang isip, lalo na kung sa tingin mo ay nasa tamang landas ka, sapagkat may pahiwatig na magdadala ito ng karagdagang kita. Sa pananalapi, ipinapayo ng gabay na maging masinop sa paggastos at iwasan muna ang pagpapautang, lalo na sa mga kamag-anak o malalapit na kaibigan. Ang hindi wastong paghawak ng pera ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa daloy ng kita at maaaring makasira ng relasyon. Ngayon ang panahon upang mag-ipon at maghanda para sa mga paparating na gastusin, upang masigurong matatag ang iyong kinabukasan. Sa tahanan, may pahiwatig na ang mga miyembro ng pamilya ay maaaring makararanas ng mabigat na damdamin o negatibong enerhiya. Ang mga diskusyon o pagtatalo ay maaaring lumitaw, kaya't mas mainam na umiwas muna sa mga sensitibong usapin upang hindi magdulot ng tensyon. Ipinapayo ng gabay na bigyan ng espasyo ang bawat isa at hayaan silang huminahon bago sumabak muli sa mga usapin na may kinalaman sa pamilya. Sa pag-ibig, masaya at maaliwalas ang kalagayan ng iyong relasyon. Walang mabigat na problema o alitan na makakaapekto sa inyong samahan. Ang iyong lamang at pag-unawa ay magdadala ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Ayon sa pahiwatig ng gabay, ang patuloy na pagpapakita ng pagmamahal at suporta ay magpapayabong sa inyong relasyon, at magbibigay ng bagong sigla sa inyong pagsasama. Para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay na color pink at color red, at tandaan ang mga numerong ay number 21, number 27, at number 9 na magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Pakinggan ang kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan ang direksyon ng iyong kapalaran.